So, ayan, nandito naman tayo sa ating gawaan ng sabon. So, ayan, papakita ko siya sa inyo kung paano ginagawa ang mga sabon ni Rosmar. So, ayan guys, dito ginagawa ang ating Gluta Peeling Soap. Ayan, ang sabon natin po 49 pesos lang, pero napakalaki. Tingnan nyo naman. Napakalaki ng sabon, oh. 150 grams na yan. Ayan, oh. Nakita nyo naman kung paano siya ginagawa. At ayan, pinipilo pack na dito. Ang bilis lang, no? Kaya pala ang tagal ng delivery. Isa-isa pala, <laughs> Charis. Ayan, ganyan siya, guys. Ayan naman, busy-busy, kabilat kanan. Ayan, nanggagawa sila dito ng sabon natin. Rosmar Kagayaku. Rosmar Gluta Peeling Soap naman niya. Ito rin, eh, kaya pala ang tagal eh, <laughs> kuya. Ayan. Kala nyo ang dali lang gawin, no? Pero ang hirap. So, dito naman, kinakat ang ating mga sabon. Ay, ma'am, gusto ko ng ganito kalaking sabon. Pang isang taon. Ayan, kuya, paano pag ganyan yung sabon mo sa bahay? Okay lang sa'yo. <laughs> Ang laki ng sabon, guys. So, tingnan nyo. Ayan. Kinakat muna nila na malabareta. Saka inahati isa-isa. Parang nakakapagod, ano? Tingnan nyo naman. Ganyan kahirap gawin ng sabon nyo na tigpo 49 pesos lang, 150 grams na. Ayan, puting-puti yung sabon kasi guys, ang bilis talaga na ito makaputi. O ayan, mamimili tayo ng bibigyan ng sabon. 1 year supply. Sino may gusto? <laughs>